Abay, marami pong kababayan tayo nagalit, Colonel, dahil nung mabalita na ay ginagawa lang ng Philippine Navy, BRP Conrado Yap. Siyempre, mag-ikot-ikot siya dyan sa ating mga teritoryo. Abay, biglang sinabihan tayo ng China na nanghimasok tayo sa kanilang teritoryo. Eh, samantalang sila ang pumasok dito. So, pero pagpapatuloy pa ba natin ito? Kasi parang nagbabanta na itong China, yung iyong counterpart doon, yung spokesman naman ng People's Liberation Army, Colonel Aguilar.
Actually po, sir, tuloy-tuloy na ating gagawin ang pagpapatrolya kasi po ay pag-assert ng ating sovereign rights at saka jurisdiction sa maritime zone natin.
Yun, oo. Oo. Oho. Oo.
At yung sinasabi po nila na tayo ay binlock, tayo ay nirestrict, at tayo ay tinaboy, actually po, sir, hindi walang katotohanan yon kasi ang pinakamalapit na point of contact ng ating BRP Conrado Yap sa kanilang barko ay 2.7 nautical miles.
Oo. Oo. Oo.
Nangyari po ito ng gabi, kaya ngayon hindi nga po nakita, nakuha ng video kasi nga malayo nga po. So, hindi namin alam kung bakit kailangan i-hype ng China yung mga ganitong pangyayari na hindi naman totoo. So, anyway, kung ano man ang rason nila, siguro po sa kanila lang yun, internal yun para sa kanila, kaya hindi na po natin masyadong pinapansin yung mga sinasabi nila.
Colonel, may bago magtanong sa yung aking partner dito si Miss Nina, matanong ko lang, naobserbahan din ba ninyo na may mga troll din sila ng mga kababayan natin at may mga vlogger na pinagtatanggol sila? Naobserbahan niyo po ba, Colonel Aguilar?
Meron din po kaming naririnig na mga ganong sinasabi na minsan ay parang nasusuportahan pa yung stand ng China.
Mhm.
Pero sa amin po, nakafocus po kasi kami doon sa ating ginagawa na pag-assert ng ating jurisdiction at saka sovereign rights.
Oo.
So we just hope na yung mga tao natin ay maiintindihan ang sitwasyon at mangunguna po sa kanilang isipan yung interes ng ating bansa at hindi po yung personal na interes.
Mm.
Colonel Aguilar, are you expecting more of this pangha-hype o panghaharas?
Mhm.
Parang kahit naman anong ano eh, parang hindi na po bago. So, paano nyo po pinaghahandaan yung mga susunod? Kasi parang may iba nagsasabi, they're just testing the waters, they're seeing if we're actually being backed up by our allies.
Mhm. Mhm.
Pero so far, puro words. So they're still waiting and seeing kung ano po ang gagawin. At nasaan na yung sinasabing tulong ng ating mga allies like US.
Colonel.
Yung tungkol po sa harassment, siguro sila lang makapagsasabi kung patuloy nilang gagawin ito. But the more na ginagawa nila ito, the more na nalalaman ng international community yung mga violations, yung mga harassment, yung mga maling ginagawa ng China. And I think may tama po ito sa kanilang reputasyon. Now, tayo naman sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, kasama natin ang Philippine Coast Guard, ang Department of Foreign Affairs, ang ating Pangulo, ay naninindigan palagi. Kasi hindi po natin pwedeng ibigay na lang yung mga maritime areas natin na dapat tayo ang nakikinabang. Kaya nga po tayo ay nagpapatuloy sa ating mga patrolya na ginagawa. Now, siguro naman sa ginagawa natin, nasasaktan sila because their reputation is hurt and sinasabi ko minsan parang mayroon na rin pong global isolation na nangyayari kasi nga po sa ating mga stand, sa ating posisyon pagdating sa West Philippine Sea, tayo po ay suportado ng maraming bansa, suportado po tayo ng batas, samantalang yung sa kanila po ay hindi suportado ng kahit anuman except yung kanilang sinasabi lang.
Okay. Sir, panghuli na lamang, Colonel Aguilar. Ito pong promise ng iba't ibang bansa, Japan, US, Australia. Nasa ano po ito na ika nga eh, joint, they don't want to call it patrol, kundi joint exercise. Malapit to ba talagang mangyayari ito? Kasi may mga sinasabi na para maiwasan yung pangharas, kasi napapansin din natin na mga citizens, mga kababayan natin, pag meron tayong kasama, may bisita tayo dito na Japan, Korea, medyo tahimik itong China. Hindi sila nanghaharas pag may ka-joint patrol o joint exercise ang ating Philippine Coast Guard. Are we going to see this soon or what's happening, Colonel Medel?
Nagkakaroon naman po tayo ng mga bilateral sales with the US, with Australia, and minsan po nagkakaroon din tayo yung parang passing exercises with other vessels coming from different countries.
Opo. Aha. Aha.
Tuloy-tuloy naman po ito. So yung tungkol po sa joint patrol ay hinihintay po natin kung ano magiging direktiba mula sa itaas para at least guided po tayo ng batas na at hindi tayo magkakamali.
Opo. Ah, okay. Alright. Tama.
Napakahalaga po na tayo ay palaging sumusunod sa ating batas.